Hello mga bro, si Larry Tech ay muli na namang nagbabalik upang maghatid na naman sa inyo ng konting kaalaman mga bro. Ayan. Bali, meron na naman tayong gagawin isang Bluetooth speaker. Ayan, bali ang problema nito mga bro ay wala siyang power. Ayan. So, tignan natin yung kanyang mga panel na dun sa ibabaw, yung kanyang yung kanyang mga pindutan. So, ayan mga bro, bali ayan yung kanyang mga pindutan. Okay. So, bali ito yung kanyang power. Ito, subukan natin i-on. Ayun. Wala siyang power mga bro. Ayaw umilaw yung kanyang display. Ayan. So, buksan muna natin mga bro para matignan natin yung kanyang problema. So, bali ito mga bro ay kuha ito. Ito yung kanyang wireless sa kanyang microphone ito. Ito naman yung kanyang battery. So, buksan pa natin ito mga bro. So, bali ito yung kanyang laman mga bro. Ayan. Titignan natin kung bakit wala siyang power. So, bali mahirap yung kanyang pwesto mga bro. Ibaba natin para maitayo natin.
Ayan. So bali na ipisto natin. So itis natin mga bro yung kanyang battery kung may laman. Ayan. So test natin. Bali ito yung kanyang battery mga bro. Ayan. Bali may laman naman mga bro yung kanyang battery. Ayan. So ang kwan dyan, titignan natin dito sa may ano, dito sa pinaka switch niya. Titignan natin kung yung isang linya nito ay napapasukan ng live. So check natin. Ayan. So check natin, i-ground lang natin tong negative test probe natin. Check natin kung pumapasok doon sa switch. So pumapasok mga bro, ayan o, doon sa kanyang switch sa dalawang wire. Ayan. So subukan nating rektahan kung magpa-power siya. Ayun, nag-power siya mga bro. Oh. Ayan. So pag nirektahan mga bro, so pagka nirektahan mga bro, oh, nagpa-power. Bali ang nakita nating problema ay yung kanyang switch. Okay, tignan natin yung kanyang ano switch. Ito.
So bali ang mangyayari dyan mga bro ay bubuksan natin yung kanyang switch gamit itong kutsilyo natin. So buksan natin. Yung kapag ka nagbubukas kayo ng switch na ganito mga bro, tumbler switch na ganyan, tingnan nyo yung matulis. Yan para ano, yan ganyan. Tapos kabilain natin. Yan. So bali ito yung laman niya mga bro. Titingnan natin yung laman niya. Ayan o. Yan. Okay. So doon tayo mag-focus sa may switch natin. Ayan. So bali ang mangyayari dyan mga bro, ililinisan natin yung pinaka contact point niya, baka madumi. Ayan. Ito. Linisan natin itong pinaka contact point na ito. Tapos yung nandun sa loob. Minsan mga bro ay nagkukorrosion ito eh. Meron nga mga bro, nagka-corrosion siya oh. Ayan oh, kaya loose contact. So magkaka-power ito mga bro sa pamamagitan lang ng kutsilyo. Ayan. So bali ang mangyayari dyan mga bro ay lagyan natin ng kunting ito gasolina para malusaw, matunaw yung kanyang corrosion. Yan, lagyan natin ng konti. Tutunawin kasi mga bro ng gasolina yung kanyang corrosion. Ayan. So punasan natin.
Ayan. Maganda kasi mga bro kapag gasolina ang ilalagay, lilipad din kaagad yung gasolina natin, mawawala, may lilipad ng hangin. Okay. So subukan natin mga bro na ibalik tong kanyang pinaka switch. So ibalik na natin. So tiyaga lang mga bro magbalik dahil medyo may kaliitan yung switch natin. Ayan, papower na siya. Okay. So ibalik natin mga bro yung kanyang pindutan. Ayan. Testingin natin. Ayun. Ayos na mga bro. Oh.
In. Line in.
Ayos na mga bro. Ulit.
Line in.
Okay. So tagumpay yung ating repair mga bro. Doon lang nagka-problema doon sa kanyang tumbler switch. Ganun lang gawin nyo mga bro. Linisan nyo lang yung kanyang terminal, tapos yung pinaka kanya switch, yung normally open niya saka normally close. Okay. Paano mga bro, hanggang dito na naman muli at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless mga bro.